Magandang gabi, guys. Pakita ko lang sa inyo, guys, yung pinabili ko sa anak ko. Tatay nung alaga ko, inutusan kong bumili kasi babalik, babalik naman sila dito. Kaya siya nilang inutusan kong bumili. Malapit lang kasi sa kanila yung grocery na binibilhan ko tuwing gabi. Ayan. Huling lamay na kasi ngayon, guys. Kaya medyo marami ang binili kong sigarilyo ngayon. Magbibingo sana ako, guys, kaso nga lang, ang dami pang tao. Mamaya na lang pagkaunti na lang yung tao. Maaga pa naman, magna 9 pa lang ngayon. Ang daming tao, guys. Ayan guys, yung pinamili ko, guys, oh. 1,000, ewan ko lang kung binili uli ako ng anak ko. Nag-chat ako na, ayan, 1,300 itong napamili ko. Kasi medyo marami akong biniling sigarilyo, guys. Ayan, 1,300. Bale, dalawang kahang ano, Camel. Meron pa kasi ako dito, guys. Tira kagabi. Marami din akong binili kagabi kasi. Dalawang Marlboro Red. At saka dalawang Fortune Green. At saka isang kahang Marlboro, ano lang kasi, hindi siya masyadong ano, ang mabenta talaga yung Camel at saka Marlboro Red. At saka itong Fortune. Siguro guys ay ano, andyan na naman yung ano, dumayo na naman yung nagtitinda ng sigarilyo. Kasi hindi pa masyadong mabenta. Mabenta lang ito mamaya, guys. Mamaya mga alas 12. Ayan, mabenta na yung sigarilyo ko. Tapos isang tie na swak. Ayan, isang tie. Tapos kalahating tie na Kopiko Blanca. Asukal na dede. Kalahating kilo. At saka kanton na sweet and spicy, apat lang. Ayan, ilalagay ko na ito sa lagayan ko dito. Ay, ilalagay ko na ito sa lagayan, guys, kasi ano, nilipat ko na dito sa tindahan ko yung salalayan ko ng mga kanton. Para hindi na kami patakbo-takbo doon pag may nabili. Ayan, yan lang ang pinamili ko ngayon, guys, dahil yan lang yung kailangan ko. Ayan. Sana maubos tong aking sigarilyo, guys, kasi itong Fortune na green na to, hindi talaga ako nagtitinda nito, guys. Kaya lang ako nagtinda ngayon kasi nga, dito sa mga nagsusugal, nagre-request sila nitong Fortune na green.
32 min.
Wala, Tita Nit, kasali kami doon ni Mikey.
Kahit isa wala eh. Ha?
29 po.
Ano daw?
57.
Taya ko, Joshua. Joshua, taya ko. Joshua.
Bigay mo yan. Babayad ako.
Ayan kay Joshua.
Shortcut kami dito, guys. Dito kami nag-shortcut. Sa dulo?